Yung mga uncles ko may pagka-stricto, palagi silang galit.
Ginawa mo ba yung pinapagawa ko sa'yo? Di ba sabi ko
Kinuha niya ako sa ulo, tapos nginudgud niya ako doon sa kama. Ang hindi niya siguro napansin, yung kanyang belt, nandun doon sa kama, tumatama ako doon sa bakil habang nginugud niya ako ng gano'n.
Sa iisang bahay naninirahan ang pamilya ni Eric at kamag-anak. Siya ay naging biktima ng pangmamaltrato ng kanyang mga tiyuhin.
Pagmulat ng mata ko at uh, wala na dun yung mga magulang ko, hindi na masaya yung magiging araw ko. Parang ayoko nang lumabas doon sa kwarto.
Madalas tampulan ng iba't ibang panunukso at pinagkakatuwaan ang batang si Eric.
Maririnig ko yung boses nila, matatakot na ako. So pag bumatok na, di, wala, wala na akong magawa. Yung confidence ko as a child was really uh, uh, very, very low. Wala akong mahingahan. So sa isang bata, very, ano eh, very traumatic yung
Sa paglipas ng panahon, kumambyo si Eric mula sa pagiging isang maamong tupa hanggang sa pagiging isang siga at palaban, lalo na sa paaralan.
yung perception ko na alam ko mali ito eh. Pero dahil may natutuwa at masarap pala yung feeling na mayroong mga taong natutuwa sa'yo. Mayroong mga taong wini-welcome ka. So I started to do foolish things. After New Year, may tinatabi talaga akong mga paputok. Tapos yun, ang gagawin ko nun, paisa-isa kong dadalhin sa school. So ilalagay ko siya sa C R, ilalagay ko siya sa hallway. Sa akin, wala rin akong pakialam no, kung manalo ako, matalo ako. Basta wag mo akong ano, wag mo akong kakayanin. Tuwang-tuwa rin ako pag meron akong, uh, pag meron akong fight na nanalo ako.
Bunga ng labis na pagrerebelde, hindi matanggihan ni Eric ang mga bisyo ng kanyang tropa.
Ayokong hindi ako ma-accept. Ayokong ma-reject ako nitong mga taong ito. So, at that point, sabi ko, uh, Panginoon, para hindi na kita ma-disappoint, lalayo na ako sa iyo.
Habang patuloy si Eric sa kanyang pagsuway, nanatiling tapat ang kanyang nanay na isang mananampalataya na ipanalangin at gabayan si Eric.
Salita ng Diyos sa puso mo, anak eh.
Hanggang isang araw, inanyayahan siya ng kanyang nanay sa isang kristyanong pagtitipon.
I felt God reaching out to me. Na yung parang bang yinayakap ka. Na parang sabi ko, God, I've done so much to, to hurt you. I've done so much to, to insult you. Pero bakit ganito pa rin yung reaction mo sa akin? Yung naramdaman ko nun was yung longing talaga ng ama. Na anak, matagal na kitang hinihintay. I was trying to find friends in the wrong places. Pero ito yung Diyos na habol ng habol sa akin. Na hindi siya huminto ng kasasabi, ako yung kaibigan na hinahanap mo. Ako yung kasama mo o yung pwede mong makasama na hindi ka mapupunta sa kapahamakan.
Magmula ng tagpong iyon, lumalim ang pagnanasa niyang higit na makilala ang Panginoong Diyos. Isa-isa niyang naunawaan ang magandang plano ng Diyos sa kanyang buhay. Mahirap ngunit mapagpalayang bahagi nito ay ang talikuran ang maling mga bisyo at kaugalian, lalo na ang patawarin ang lahat ng mga nakasakit sa kanya.
Kahit na anong hirap yung pagdaanan natin, kaya tayong saluhin pa rin ng Diyos at hindi lang tayo sasaluhin, kaya niya tayong ayusin uli. Yung ano man ang nasira sa atin nung nakaraan, kaya niyang ayusin, kaya niyang baguhin.
Bilang tagasunod ni Hesukristo, isinasabuhay ni Eric ang salita ng Diyos sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay.
I really thank the Lord for how He has molded my life. Everything that I went through. Uh, yes, uh, hurting moments, difficult times, pero hindi ko pinagsisisihan kasi merong purpose ang Diyos. Hindi siya umaalis dun sa pangako niya na I will never leave you nor forsake you.